Ang kwento sa napakalaking butas sa EDSA Ortigas. Ano nga ba ang kwento sa likod ng napakalaking butas sa kahabaan ng EDSA Ortigas na matagal nang nakatiwangwang at abandonado? At yan ang ating pag-uusapan ngayon sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Kung minsan ka nang napadaan sa kahabaan ng EDSA Southbound, mula Quezon City papuntang Robinson Galleria, Mega Mall o papuntang Makati, walang duda na pamilyar ka sa napakalaking butas sa isang bahagi ng Ortigas Avenue. Sa mga sumasakay naman ng MRT, mas kitang-kita nila ang malaking butas na ito sa tapat lang ng Robinson Galleria at dating gusali ng POEA o Philippine Overseas Employment Administration na ngayon ay Department of Migrant Workers or DMW ang napakalaking butas na ito, na halos natatakpan na ng mga halaman at damo na naging tampulan na nga ng iba't ibang mga kwento at haka-haka. Bakit nga ba merong napakalaking butas gaya nito sa isang national highway? Sa location nito, paniguradong mahal ang pagkakabili sa lote na ito at halatang may mga taong may plano na magtayo ng isang gusali o building dito. Marahil ang iba naman ay iisipin itong isang malalim na sinkhole o di naman kaya ay isang malalim na bangin. Ano kaya ang nangyari at bakit ito iniwan at di tinapos ang proyekto? Narito ang tunay na kwento. Marami ang nagsasabi na ang lupang ito ay bahagi ng San Juan City, pero ang totoo, parte ito ng Barangay Wakwak na nasasakupan at nakapaloob sa lupain ng Mandaluyong City. Maraming taon na ang nakalipas, dito nakatayo ang isang branch ng Tropical Hut Restaurant. Noong kalagitnaan ng 1990s, ang may-ari ng lupang ito ay isang kumpanyang nagngangalang San Buena Realty and Development Corporation na nakipagsosyo sa Eganzon Incorporated or EGI upang i-develop ang nasabing lupa na may sukat na halos 4,109 square meters. Ang plano ng kumpanya ay magtayo ng isang napakataas na building na may 77 na palapag at may 8 palapag na basement. Bahagi ng building na ito ay isang hotel, mamahaling mga residential units, at isang bar sa pinakatuktok nito. Ang building na ito ay tatawaging Sky City Tower na inaasahang magiging pinakamataas na building sa buong Pilipinas.
Noong April 1997, sinimulang bakuran at i-demolish ng E. Ganzon Incorporated ang mga nakatayong gusali sa lupaing iyon. Nagsimula na din hukayin ang nasabing lupa upang simulan ang pinakapundasyon nito. Ayon sa mga reports, nagsimula ang developer na maghukay kahit wala pang nakukuhang barangay permit na kailangan sa anumang malalaking proyekto. Hindi nagpaawat ang developer nito at nagpatuloy sa kanilang nasimulan. Noong July 10, parehong taon, nakakuha ang kumpanya ng Certificate of Locational Viability mula sa Housing and Land Use Regulatory Board or HLURB. Pagkalipas ng isang buwan noong August 11, nag-issue naman ang City of Mandaluyong ng Excavation and Ground Preparation Permit. At noong September 15, 1997, nag-issue naman ng Preliminary Approval and Locational Clearance ang Housing and Land Use Regulatory Board para sa nasabing proyekto. Habang patuloy ang ginagawang paghuhukay para sa pundasyon ng proyekto. Ang Homeowners Association ng Green Hills East Subdivision, ang residential subdivision na nakatayo malapit sa tinatayong gusali ay nagpakita ng matinding pagtutol ukol dito. Naghain ng ilang reklamo ang asosasyon laban sa proyektong ito. Ilan sa kanilang mga reklamo ay ang posibilidad na malabag ang privacy ng mga residente ng subdivision, posibilidad na manganib ang water supply ng mga naninirahan, at maaaring magdulot din ng labis na kadiliman sa mga nakatira dahil matatakpan nito ang araw lalo't inaasahang napakataas ng gusali na ito. Noong January 1998, sumulat ang Green Hills East Association sa opisina ng HLURB sa National Capital Region upang formal na pigilan ang proyekto. Nagsampa din sila ng hiwalay na reklamo sa Department of Public Works and Highways. Ito ang simula ng mahaba at masalimuot na legal na laban ng Green Hills East Association at ng kumpanya matapos ibasura ng Housing and Land Use Regulatory Board ang isinampang kaso upang mapigilan ang pagpapatayo ng proyekto. Umapela ang Green Hills East Association na muling pag-aralan ang kaso, na muling namang ibinasura ng korte. Muling humiling ng motion for reconsideration ang Green Hills East Association na ibinasura pa din ng korte noong November 2001. Isinampa ng Green Hills East Association ang kanilang reklamo sa Office of the President na nabasura din matapos ang ilang taong pabalik-balik dahil sa mga isyong technical. Matapos mabasura ang ipinasang motion for reconsideration, nagpasa naman ang Green Hills East Association ng motion for review. Sa naging desisyon ng Office of the President sa Court of Appeals, ibinasura ng Court of Appeals ang petisyon na ito, gayon din ang iba pang motion for reconsideration na kanilang isinampa. Ang huling pag-asa ng Green Hills East Association ay ang Supreme Court.
Noong January 10, 2010, ibinaba ng Korte Suprema ang kanilang pasya na pumapanig sa naging pasya ng Court of Appeals. Dahil sa mga puntong inilahad, ipinaubaya ng Korte sa Housing Land Use Regulatory Board ang pinal na desisyon. Sa desisyong inilabas ng Korte sa pamumuno ni Supreme Court Justice Roberto Abad, sinabi niyang walang matibay na pinanggagalingan ang mga reklamo ng Green Hills East Association para ipahinto at ipatigil ang proyekto. Dagdag pa niya, ang exclusive subdivision ay mayroong mga mataas na bakod at may mga gate na bantay sarado ng mga gwardya. Kung kaya't hindi magiging issue ang seguridad at kawalan ng privacy. Hindi rin umano makatwiran na panghimasukan ng Green Hills East Association ang anumang plano ng mga may-ari ng lupa sa labas ng kanilang nasasakupan. Makalipas ang 2 buwan noong March 10, 2010, naglabas ang Supreme Court ng kanilang pinal na desisyon kung saan pinapayagan na ipagpatuloy ang pagpapatayo ng Sky City Tower Project. Umaasa ang kumpanya na makikiisa at gagalangin ng Green Hills East Association ang naging pasya at desisyon ng korte. Lalo't mahabang panahon ang naantala ang proyekto na maaring makapagbigay sana ng hanap buhay sa mga tao. Gayon din ang mga businessman na gaya nila na napagkakaitan ng karapatan na mamuhunan sa isang environmentally friendly project gaya nito. 12 taon mula nang unang sinimulan ang paghuhukay para sa Sky City Project, lumabas ang desisyon ng korte pabor sa kumpanya. Ngunit ano nga kaya ang nangyari ngayong wala nang anumang pwedeng pumigil sa pagtatayo nito? Bakit hindi na itinuloy ang nasabing proyekto? Sa totoo lang mga kaalam, hindi ko inaasahan na magiging bahagi ito ng aking content at magiging topic ko ito sa aking channel. Dahil noong nagtatrabaho pa ako papuntang Ortigas at nakasakay sa MRT, matagal ko na itong nakikita. Inakala ko pa nga ng una ay isa itong sinkhole. Ikaw kaalam, nakita mo na rin ba ang napakalaking butas na ito sa Ortigas? Ano ang iyong naging reaction at ano ang iyong naisip nang una mo itong nakita? Pakishare naman ang iyong reaction sa ating comment section. Kagaya ng marami, kakulangan sa pondo ang naging dahilan upang ituloy ang proyekto. Ayon sa kumpanya, noong 2005 pa lang, nakapagtala na ng halos 500 million pesos na pagkalugi dahil sa halos 10 taon na pagkaantala ng proyektong ito. Inanunsyo din ng kumpanya ang planong pagbebenta ng mga shares nito sa publiko sa pamamagitan ng Philippine Stock and Exchange upang makalikom ng pondo para sa proyekto. Gayunman, hindi ito natuloy bago simulan ang nasabing proyekto. Tinatayang nagkakahalaga ito ng halos 5 bilyong piso, ngunit dahil sa paglipas ng panahon at pagtaas ng mga materyales, tinatayang aabot na sa halos 7 bilyong piso ang uubusin para dito.
Walang makakapagsabi kung naubusan ba ng pera ang kumpanya. May mga balita din na nabili na ng Ayala Land ang lupang ito noong 2015, ngunit walang makapagbigay ng kumpirmasyon ukol sa balitang ito. Marami ang nagsasabi na buhay pa ang proyektong ito, ngunit walang bagong balita o anunsyo mula sa kumpanyang nagmamay-ari ng proyektong ito. Sa kasalukuyan, nananatiling bukas at abandonado ang napakalaking butas na ito sa Ortigas. Hanggang dito na lang ang ating video, mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.